Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nag-umpisa na ang bagong 2-day nationwide transport strike na ikinasa ng grupong pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operators o PISTON ngayong araw Huwebes, December 14. Ito'y sa gitna ng nangangambang pagkawala ng kanilang individual franchises sa darating na December 31 kung hindi sila makakapag-consolidate o makapagbubuo ng kooperatiba o korporasyon. Nagtipon-tipon ngayon sa University Avenue ang jeepney drivers at operators para sa kanilang welgang muling ibasura ang franchise consolidation na una nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi niya ito palalawigin. Bungsod nito, ilang unibersidad na ang unang nagkansela ng kanilang klase o nag-shift sa online classes, ngunit mayroon din namang nagdesisyong ituloy pa rin ang face-to-face classes sa kabila ng malawakang tigilpasada. Kaugnay nito, nakaantabay na ang Metro Manila Development Authority o MMDA sa magiging epekto ng transport strike sa kabila rin ng hindi nila pagsuspinde ng number coding ngayong araw hanggang bukas. Paglilinaw ni MMDA Chairman Don Artes, natuto na sila sa mga nagdaang transport strike na nagkaroon lamang anya ng minimal disruptions. Gayunpaman, higit 600 vehicles ang nakadeploy sa mga lugar gaya sa Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela at Parañaque na mas maraming maaapektuhang commuter batay sa kanilang assessment. Samantala, nasa 61% ng PUV units sa bansa ang nakapag-consolidate na sa ilalim ng PUV Modernization Program ng pamahalaan batay sa pinakahuling tala nito. Kinumpirma ni Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista na sa first quarter pa ng taong 2024 ipatutupad ang mas mataas na pasahe sa MRT-3. Ayon sa kalihim, hindi naman masyadong mahihirapan ang kinauukulan ng nasabing transportasyon ng tren kung hindi kaagad maibibigay ang dagdag pasahe na kanilang hinihingi. Nitong buwan ng Disyembre nang ianunsyo ng kagawaran ang dagdag pasahe sa MRT-3 mula sa 2 pesos and 29 centavos para sa boarding fee at pagtaas ng 0.21 centavos bawat litro. Ito'y bilang pagtugon ng MRT-3 sa pangangailangan para sa maintenance, operations at mga itinatayong pasilidad para sa pagpapaganda ng transport service ng naturang rail transit. Muling nire-require ng Philippine General Hospital o PGH ang lahat ng medical personnel at mga bisita ng ospital ang pagsusuot ng face masks bilang tugon sa pagtaas ng bilang ng respiratory illnesses sa bansa. Sa pahayag ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, ang mandate ay para sa proteksyon rin ng mga pasyente. Pinapayuhan rin ng mga taong pupunta sa ospital na magsuot ng KN95 mask. Saad ni Del Rosario, wala namang pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa PGH. 8 COVID patients, kabilang ang 6 na mga bata ang kasalukuyang nakakonfine dito.
Dalawa sa mga ito ang may severe COVID or COVID pneumonia. Base sa huling datos ng Department of Health o DOH, tumaas ng 36% ang COVID-19 cases sa Pilipinas na may daily average na 191 cases. Pinapayuhan ng DOH ang publiko na ugaliin ang pagsusuot ng face mask bilang proteksyon sa lahat ng influenza-like illnesses. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.